Kung gusto mong magbago ang buhay mo, huwag kang tamad. Naghihirap ka na nga, ang dami mo pa ring drama. Ano, doon ka na lang? Maraming hindi nakakausad dahil tamad. Pag ginawa mo itong sinasabi ko sa'yo, pasasalamatan mo na pinaalalahanan kita. Ayaw mong maging palamunin, pero andyan ka. Andyan ka lang sa kama mo, walang ginagawa. Bumangon ka, magtrabaho ka. Paano ka makakausad niyan? Kung hindi naman tamad, may ginagawa nga, hindi naman productive. Ano, doon ka na lang? Hindi ba sumagi sa isip mo na kumita ng pera? Kasi kontento ka na lang sa buhay na meron ka. Isa pang rason ay ang pagiging victim mo. Ang dami mong reklamo sa katawan. Sinasayang mo lang ang oras mo. Kaysa magdrama ka at magbukmuk ka, umalis ka dyan sa comfort zone mo. Dahil nilalamon yan ang potential mo. Huwag mong hintayin na tumanda ka na wala kang narating. Papaabutin mo pa ba doon? Tulungan mo ang sarili mo. Lawakan mo ang isipan mo. Kung mas marami kang alam, mas malaki ang chance at opportunity para ikaw ay umangat. Real talk lang mga ma'am sir. Kung gusto mo ng pagbabago dyan sa buhay mo, huwag kang tamad.